Hello guys, so for today's my video, ngayon ang first day namin dito sa Almaty ng aking mommy. So for today's guys, is pupunta kami, magsi-city tour muna kami ni mama. At mamimili daw siya ng mga pasalubong guys. Magsi-celebrate kami ng kanyang birthday.
Sino yan?
Wala, may kausap ako ma. <laughs> So ayan na nga guys, naligo muna kami, din pagkatapos bababa na kami sa aming build, sa aming hotel. So ayan na nga, pagdating doon is, magta-taxi lang kami guys. Nag-download na nga pala ako ng ano ba yun, Yandex Go dito sa Almaty. So kailangan din namin ng translator guys kasi nga hindi sila masyado nakaintindi ng English. So hindi rin kami nakaintindi ng language nila. So kaya guys, kailangan nakaready yung translator tapos yung aming data para kapag may kailangan kami sa mga driver, so itatranslate lang namin sila guys. So kailangan may mabili kaming araw ngayon dahil mag-celebrate kami ng birthday ni Mama! Mama Bia guys! So punta kami ng mall. So hindi namin alam kung gaano kalaki ang mall dito guys. So tara, let's go!
Ang taray, yung mga ganun-ganun pang asawa.
Birthday si Mama. Di ba napaka-sexy?
Hi!
Pak! Ayan yung aking kasama guys na mag-birthday.
Ano ba? Nakakainis ka naman.
Ay, so ayan, paalis na nga pala kami ni Mama. Punta na kami, bababa na kami ng aming hotel. Kasi nga, hinihintay na namin aming sundong taxi.
Susi.
Paano ba susi dyan, ma? So today ang aming gala day.
Kunan mo ako dito. Kunan mo ako dito.
Guys, ng aming hotel.
Internet. Mag-hotspot na ako sa'yo.
Wala na ba?
Ako wala na.
Ay, pag sinara natin walang ano ma, walang aircon. So ayan na guys, papunta na kami sa Mart Village ni Mama. Tagma yung bantay dun ma, no? <laughs> Ayan na nga guys, tagal kami mag ano ng, ano ba yon yung Yandex Go. Ewan ko ba kung anong ginawa ko at nahirapan ako mag-fill up. Buti na lang yung ano namin, yung tour guide ba yun sa Primo. Binigay sa amin yung ano nila guys, yung email nila, tas yung password. Yun ang ginamit na lang namin. Pero inabot talaga kami 2 oras. Yung mama ko na may birthday, ayun, nalanta na. <laughs> Nalanta na tapos ako. Tinubuan na ng ano, marami na nadagdagan ng tagyawan.
Nadagdagan.
<laughs> Dahil sa Yandex Go guys. <laughs> Tingnan yung mama ko, fresh kanina na yung dagal na. <laughs> So ayan na guys, nandito na kami. Nasa biyahe na kami guys.
Ni e-book din, oh.
Talaba na kami guys. Talaba Cavite na kami. <laughs>
Tapos mamaya pagkatapos natin mamili doon, magbubuka.
Oh. Panaig na to.
Oo nga.
<laughs> Yung malapit na doon sa may parang may mga isdaan na. <laughs> So ayan na guys, yes, oo.
Ang pinagkaiba lang yung mga itsura, mga puti eh, no?
Nasa Naic na kami guys. Malapit na kami doon sa may...
Oo, parang ano talaga, parang Pilipinas lang din.
Oo nga, mabibideo guys ha, kasi nga malapit-lapit na kami ng Ternate.
Ano nila? Ay! Mark dito. Yeah. I'm sorry.
Ayun pala guys ang Mart Village. <laughs> So, halika.
Picturean mo ko dyan. Ang ganda na.
Ito guys ang Mart Village. Kala namin is magkalapit lang pala siya.
Tanga-tangahan na naman tayo, guys.
Halika na, picture kita. So, andito na kami guys. Titingin si mama ng mga pasalubong. Ano nila dito? Ah, mga school supply pala dito. Baka doon sa loob yung mga ano ma.
Ha?
Oo. Oh, ito pala ma. Ayan Mart Village ma. Ayan yung Mart Village guys. Dito dapat pala tayo nagpipicture.
Picture. Teka lang.
Ayan. Oh, let's go. Ayan, ito yung Mart Village dito guys. Mall din siya ma.
Pwede.
Star Gym. Dito.
Hindi pwede tayo magtanong sa guard pagkatapos.
Yung mga souvenir. Magano ka ng ano ma? Tawag dito?
Mahal yung guard.
8. Itong may kailangan yung ano nga. Wait lang guys ah. Tingin tayo.
Pampaganda?
Mga tingin-tingin lang. Kanong po pwedeng ano. Ayan, so tingin kami guys ng mga product dito guys. Dito kami sa Mart Village. Mart Village. Mga ano din pala dito. Ah, meron din pala dito. Parang sa Pinas lang din, no? Parang sa Dubai lang din. Dito nga tayo. Mga kulay din sila dito guys. Ayan oh. Oh, kompleto rin sila dito ng mga ano. Para doon anak sa Dubai lang din. Small. Para mahaba siya ma.
Hindi. Ang lama. How about this, madam?
The small one. Until, yeah, ganyan na ma.
There, like this.
So guys, nagtingin muna si mama ng ano, ng medyas na kailangan niya.
Cheap price.
Kami guys ng souvenir magnet. Thank you so much. So wala. Wala dito ma. Ah, mga like that.
Like that. Like that.
Yung mga ganito. Parang ganito yung mall nila dito guys sa Almaty. Nandito kami guys sa ano ba to, sa may Mart Village. Akala namin yung Mart Village guys is parang Changi-Changi. Hindi pala. Mall talaga siya guys.
Yes, yes.
So ito guys, tingin kami ng ano. Ito na yung rig magnet ma. No.
4 dirhams.
Uy, may kainan pala dito ma. Ano to kainan?
Ay, tingnan mo na natin sa taas, baka may mura pang mga outfit. Tama mo.
<laughs> Ito mga prutas sa mga area fruits naman sila dito. Ang ganda mo talaga dyan ma. Yan na guys, dito pa rin kami. Para ka lang nasa ano, sa, alam ko na tong ganito din ang area ng ano mall nila.
168.
Yes, 168. Ah, di ba? Nasa parang nasa 168 lang kami guys.
Wala, meron na rin pagkain pala dito.
Oo, meron na rin. Kompleto na. Parang iting ano na dito. Oh.
Kompleto na rin.
Ikutin na rin natin to. Sayang naman, di ba?
Tara.
Malay mo makabili tayo ng mga mumurahing damit.
Mga anik-anik. May 5,000.
Tama, mali.
Tama. May pa. Magpahilot muna tayo dyan, oh. <laughs>
Ayan, oh, mga ano, oh. Ayan yung mga uso ngayon na ano, oh.
Tingin tayo. Oo, no?
Ay, may Eme Prada, may ano.
Mga ano?
Teka,
Ay, mahalaga ma. 19,000.
magkano?
Mahalaga.
Magkano?
19,000 yung iba.
Yung alin yung terno?
Oo.
Hindi ka nang labas na tayo.
Gati yung presyohan nila dito, guys.
Saan mo nakita?
Ayan, oh. 19 yan, oh.
19,000.
Kids na pala yun.
19,000. Ay, yung binili ko ng ano, 20,000. Ah, 2,000 lang pala.
9,000 lang.
Magkano binayaran ko?
Ha?
Magkano yung binayaran ko?
Mga kids na pala to dito. Kids, ano na to dito mga area?
Ang binayaran ko is 19, no?
9,000. Oo, 9 to. Pikula.
62 lang.
O, di ba sabi ko sa'yo, ang laki ng pera nila, pero sa atin, mura lang pag binawi na siya.
Mura lang. Ay, bili tayong tsokolate.
Sige, sige.
Ito, nandito na rin naman tayo tsokolate para meron na kami.
Supermarket. Ito, saan yung supermarket yata eh. Puro store lang dito. Ang lungkot ng store nila dito, no ma?
Oo, hindi ko na alam.
Parang tinan nyo guys, yung store nila, parang walang katao-tao. Ang lungkot.
So, ikot na tayo doon.
Yung parang mall nila, guys. Dito na tayo, baba. Ay, oh my God, tayo.
Tingin pa tayo.
Ayan, oh.
Mura dyan.
Oh. Dito tayo, dito. Dito na kami, guys. Yan, ito yung Mart Village dito, guys, sa Almaty, Kazakhstan. May mga shoes dito lang. Tingnan mo. Alin, ma? Check. Oh, maganda. Tapos partner din sa shoes. Di ba ang ganda?
38,000.
Pero maganda siya.
Parang hindi siya low.
Hmm? Just wait, guys, ha.
Nice? Nice?
Just wait. Magsukat lang ako, guys, ng shoes. Maganda siya, no?
Sa akin, ah. Para sa akin. Para sa akin yan ang maganda.
Tsaka mukhang matibay, ma.
Кожа, кожа.
Caution daw.
Да, кожа.
Yan, matibay siya, guys. Yun nga, maganda tong sapatos na to.
Әкелейін.
Wait, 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 wait.
15 000.
Wait. And
15. На русском, на казахском.
it's okay. Price.
1, 5.
Ah, 1,500 this one.
Угу.
Ayan, guys. <laughs> 1,500 dito sa Kazakhstan money yung nabili namin.
Қандай здесь
Maganda siya, magandang klaseng shoes. Hindi lang kayo magkaintindihan, guys, kasi nga, hindi sila marunong sa English.
Жақсы, кожаный, аға.
This one?
Oh.
Alin din? 1. Ayan. Ah, 15,000.
Oh, mura na ah.
Ano, 2,000?
Ay, ganda rin.
Paano bang? 15,000, ma.
Oh, ayaw mo?
Paano?
Magkano lang sa atin yung 15,000?
Gusto ko. So, ayan guys. 15,000 sa pera nila guys.
Yaan?
Ayan. 15.
Ah, okay.
Magkano?
Wait.
Ako 5,000.
This price? This? 15?
Wait lang guys, mahal pala siya.
15000?
Kasi medyo mataas. 15,000. Lusa yung aking mama. Hinanap na talagang Kazakhstan chocolate.
Kazakhstan chocolate. Ma'am, Kazakhstan chocolate here?
Сейчас, подождите, найду.
You have like a...
Hinahanap kasi namin guys yung Kazakhstan chocolate.
Like, yes.
Like,
Like little, little inside big, big plastic.
wala sila.
This one, right? You have other like this?
Supermarket nila. Naghanap kami ng Kazakhstan chocolate. Sabi ko dalhin lang namin yung Kazakhstan sa ano, sa Pinas. Ay sa Dubai.
Palabas na kami guys. At gusto naman ng aking inay, pumunta ng Mega Park na naman daw. Gusto niya dalhin yung Mega Park sa Dubai guys.
Halika dito naman tayo.
Saan tayo?
Dito na lang tayo natin. Para hindi na tayo maglalakad pa. Pagurin mo pa yung sarili mo. Baba mo yan.
Pupunta na naman kaming Mega Park.
Ika na, mauna ka na doon, picturean kita, dali.
Ayoko mag-picture ma.
O ako picturean mo.
Ikaw na lang picturean ko. Sige, go.
Oh, ito naman ako sa likod, yung magandang maganda. Ay, ayoko, may dala ako.
<laughs> Kinuha na kita yung naka-video. So, dito na naman kami guys sa Mega Park. Dito na naman kami.
Parang gusto ko magpa-picture dito, nagandahan ako.
Oh, dito ka oh. Dito, picturean kita. Picturean ko muna guys. Ito yung pinakamalaking ano dito, magandang mall. Ay, ang ganda nga na.
Pumunta kami Burger King.
Ay!
Halika na.
Hindi pwede man, hindi pwede dito yung ano natin coupon.
Pwede yun.
Pwede ba yun? <laughs>
<laughs> Tingnan lang natin.
Wait lang. Dito, saan yung entrance dito ba? Ito, ayun pala entrance. So, andito na kami guys, ano, Mega Park. Oh, dito mas matao. Dapat pala dito na lang tayo pumunta, ma.
Hindi kasi napunta tayo dito sa mga souvenir.
Ah, may souvenir din yata dito eh.
Mamahalin dito, do. Alam, may piso rin.
Oo. Diba? Kompleto rin dito.
Guys, nandito naman kami sa Mega Mart, sa mall nila. <laughs> Dito na kayo mag-iikot. Ang ganda na ano lang yan, ma. Oh. Ano ba punta natin dito pala? Ay!
Itatabi natin to, anak.
Wala namang pag-iwanan nito.
Imposible naman. Halika, may information dyan.
Wala, ma.
Kailangan bit-bit lang natin to.
Hindi.
Ay, dito na saan tayo uupo para mag-ano na tayo ng ano, ma.
Nang?
Oo, mag-ano na tayo ng ating pambayad dun sa ano. <laughs>
Kakain tayo syempre. Alam mo na tayo sa kainan natin.
So, kakain muna kami, guys.
Treat. Yes, syempre.
The birthday ni Mama, ititreat niya ako.
Treat ko naman yun.
Ititreat niya ako na maghalagang 100,000 tenge. Yan ang pang-treat sa akin ni Mama. Hindi ko na sa'yo, hindi natin wala tayong pag-iwanan nito, Ma.
Left side and down.
Ang alin?
Sabi niya left side and down daw yung.
Supermarket.
Oo, na pwede ta. Di ba sa supermarket meron naman na iniiwan?
Ewan ko lang dito, ha. Pero ang linaw talaga nito, Ma. <laughs>
Yung color blue. Ay, ayun, Jim, maganda.
Ay. Saan? Ano to? Parang
Ay, yung department store nila.
Saan?
Ayan, parang store nila dyan, ma. Sa Mega Mart. Hindi nga supermarket.
Ayan, ayan mo, oh.
Pagbibili ka yata.
Ano, eme lang tayo. Kunyari, papasok ako sa may labas.
Tapos bit-bit ulit natin.
Hindi natatakas. Shushu.
<laughs> Iwan muna kami. Iwan muna kami ng ano, guys.
Friend.
Ng bit-bit namin. Oh, wala. Dito nga.
Yung sa kabila wala.
Wala, ma.
Ay, ma'am, can I leave this?
Oh, bring down.
Inside?
Picture natin yung ano, baka sakali maano natin yung kembot. <laughs>
<laughs> Cinema.
Dala mo ba?
Aray ko. Ay, dala ko.
Dala mo?
<laughs> Dala ko ang brain ko kaso naiwan yung ano. <laughs> Ay, Diyos ko.
O, di ba?
Ay, may Pull&Bear din pala dito, oh.
Malay mo.
Ay, may Pull&Bear dito, guys. Ako naluloka, guys, sa ano nila dito, sa presyo, sa pera nila. Super steep.
Gusto mo tumingin? O, kain muna tayo.
Doon muna tayo kasi mag-computer na tayo ng ano.
Oo, yes. Oo nga pala, bago tayo mamili.
Unahin natin yun, ma. Kaya baka bukas hindi tayo makasama.
Yes, yes, yes. Correct. Baka ma-award tayo.
Ay, baka ikaw makasama, ako hindi. <laughs>
Ma-award tayo. Ayan na ko. Tiningnan ka na.
Siyempre, gusto niya may bukbok. <laughs>
Ay, gusto ko magpa-picture dito.
Ay, para ka dyang ano. <laughs>
Dali, picture mo ako dyan sa ano mo.
Saan?
Dali sa camera mo.
Well, guys, kasi nga baka bawal mag-video dito. Di lang namin sila maintindihan, <laughs> kaya hindi muna magbibideo ngayon, guys. Bye.
Ay, naku. Ang sexy mo tapos ang bit-bit mo plastic.
Kaya nga.
<laughs> Nakauwi na kami, guys. Tapos mamaya mag-ikot ulit tayo mo.
70.
<laughs> Ano yan?
I-ano mo nga. Bakla ka.
<laughs> Hirap na hirap na kami, guys, magbilang. <laughs> Ang dami.
I-ano mo nga dali, ano yung calculator.
Ang alin ba? <laughs> Aray ko.
Wait lang. Oh. Nahirapan <laughs> kami magbilang sa pera. Ang dami ng pera, oh. Oh, tingnan nyo, guys. Oh. Pera ng Kazakhstan, 2,000 na to.
Saan yung calculator?
Ito calculator dito, ma. Ayan. Diba? <laughs> Nahirap siya magbilang. Hirap na hirap siya magbilang. <laughs> Daming pera.